Malambing to eh, oh. Tingnan mo. Gusto mo siya mag-alaga sa'yo o si ako?
Tibay ng ngipin niya.
Mm.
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 Nasaan na yung tissue?
Nangangasim din.
Ayan na. Adobo mo. Wow, sarap! Yan ang gusto niya, yung adobo. Patulog yan, ha?
Ingat, ingat. Let's go, Nancy.
Golits. Nasaan tubig na to?
Ay, sandali mo daw tubig niya.
Si ante. Nagkuha pa si ante.
Sandali yung tubig niya. Wait lang, wait lang.
Yung tubig daw. Naiwan yung tubig.
Go, let's. Ante, yung tubig. Okay na yan. Tagal mo, ante.
Yung tubig ni Nancy yan.
Okay. So, yun, mga kababayan. Today is January fifteenth, right? Tama? Ayun, so mga kababayan, mga kabarangay, yung second check-up po ni Nancy nakaraan is uh, naudlot. So, ngayon po yung re-skid, yung araw ng re-skid mga kababayan, kaya papunta kami ngayon. Ayan, samahan nyo kami mga kababayan kung ano na naman kaya ang sasabihin ni Doc at kung ano ang mga pagbabago about Nancy, kung uh, mararagdagan ba yung gamot niya o itataas. So yan ay hindi natin alam. At uh, kung ano ang result doon sa pagkuha ng dugo ay kay Doc natin malalaman mga kababayan. At syempre, uh, ang mag-a-assist sa kanya ngayon sa loob is si Aling Rochelle. Siyempre yung pinakamaganda kong asawa. I miss you, Aling Rochelle. <laughs> How about Nancy? Are you okay, Nancy? Busog?
Parang makalibang na ako pa.
Ah, patay tayo dyan.
Makalibang.
<laughs> Dalawang beses kumain kasi mga kababayan. Eh. Mamaya na lang, ha? Kaya pa? O, sige. Pagdating naman doon, may C R naman. Pero bilisan mo mag-C R doon, ha?
Mm.
Kasi alas dos yung oras natin kay Doc. Ha? Okay lang? Okay, o, sige. So, abangan nyo kami mga kababayan. Total maaga pa naman, one oh five. one oh five pa lang. Yun ang kagandahan na nagbibigay tayo ng uh, uh, time, early time, hindi natin sinasagad kasi hindi natin alam yung uh, attitude kagaya nito mga kababayan. Sabi niya, gusto niyang magdumi. So, may time pa tayo, no?
Kasi nakada- nakadalawang kain na mga kababayan. Umaga, lunch, alauna pa lang pero nakadalawang beses siyang nag-lunch pag nagustuhan niya yung ulam, no? Masarap ba yung ulam, Nancy?
Yun yung ulam.
Oo. Okay.
Sarap. Sarap, di ba? Adobo. Favorite niya adobo.
Favorite niya adobo. Inihaw na manok.
Mm.
Nagkayaya nga ulit sa ano,
Gaya sa
sa ano yun? Sa inasal.
inasal na naman. Sa iba naman. Puro inasal tayo eh. Ayun, ground. Hindi kasya? Hindi, kasya yan. Kasya, kasya.
Dito, dito.
Saan kabila? It's okay. <laughs>
Ay, dito, dito. Eh, bugat.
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 Si Kuya Rab Bugat.
Si Kuya Ram, mabugat.
Ah,
eighteen na. Libang ikaw?
Ma, oo, mamaya, maya na lang.
Maya na.
Oh, hindi. Malimutan na niya yan.
Mm. Ang dami niya kasi nakain.
Ha?
Ang dami niya nakain.
Mama, yan na lang.
Ang dami yan nakain.
Mm. Malambing to eh, oh. Tingnan mo. Gusto mo siya mag-alaga sa'yo o si ako? Si ate kanina? Si auntie?
Hmm, taga saan siya? Bago. Bago siya na.
Mm.
Galing probinsya siya.
Mm, bago. Oo, galing probinsya. Nagtitinda siya. O, di ba tinanong ka niya kung gusto mo siya mag-alaga sa'yo?
Paano yun siya? Palinis, pakainin ng husto para yung tiyan mabalanse. Malaki yung tiyan.
Malaki tiyan niya?
Mm-mm.
<laughs> Malaki tiyan daw ni ate.
Malakas kain yun eh. Parang ikaw.
Mm-mm. Ma- sige lang, kay mo kung anong sakto ra yun.
Mm.
Pakainin mo pa rin, bisa gusto niya.
Pakainin ng pakainin, no?
Mm-mm. Ba gusto niya.
Mm. Oo, kasi malakas siya kumain, ganun, marami. Diba? Sakit pa rin ngipin mo? Hindi na?
Hindi na.
Oo, oh, nawala na.
Yan ko na ng gamot.
Na, ah, may sakit ra gyapon.
Mm. Hindi, di ba nag-inom ka ng gamot?
Mm, yun yung mangga. At saka kumain ako ng niluto niyo.
Mm. Kaya nga, gamot. Ano oras na ba? Puntahan ko muna. No, para mag mapa-confirm ko. Antay mo ako dyan, ha? Punta lang ako doon. Para ano. <clears throat> Ah, mamaya na.
Angkok naman yan.
So ayun mga kababayan, mga kabarangay, magandang araw po. Ayan. Today is January fifteen mga kababayan. Dahil uh, nung thirteen, yun yung second check-up, kaya lang nare-skid po. Kaya ngayon fifteen, nandito na kami mga kababayan. Iniintay lang namin yung oras.
January
Dahil ang oras na check-up niya is alas dos.
two P M.
Yun.
Ano kaya ang mga pagbabago mga kababayan? Hintayin natin at malalaman natin yun kay Doc kung uh, tataasan ba yung average ng gamot niya, dadagdagan, or kung ano kaya ang mga pagbabago about Nancy. At syempre, asan na yung ano sa result?
Andiyan na ito.
Ah, ito. Ito mga kababayan, kung ano kaya ang uh, result doon sa pagpapakuha natin ng dugo kay Nancy.
Yan.
Si Doc lamang po ang makakasagot ng lahat ng iyan. Mga kababayan, samahan niyo po kami hanggang sa dulo. At ipag-pray nyo rin po na sana ay uh, mabilis nang makarecover si Ate Nancy, ano?
Mm.
Pero ang laki naman na ng pagbabago mga kababayan. Kung noon napakahirap pa siya, kumbaga mahabang pasuyuan, ngayon madali na siyang kausap. Basta busog, tsaka maayos ang tulog niya, madali siyang kausap, no?
Nancy, okay ka lang?
Yeah.
Nancy, okay ka lang? Okay lang? <laughs> Okay.
Okay, bakit?
Okay daw.
<laughs>
<laughs>
Hindi kasi hindi namin naintindihan yung kanta mo eh. Sige, kanta ka nga isa.
Kanta ka muna.
Ha?
Dali na, kanta ka muna.
Kanta na. Kantaan mo si Uncle Sam.
Hmm.
Hawakan mo to, Han.
Hawakan natin.
Init ng kape natin.
Oo. <laughs>
Ah. So, ayan mga kababayan.
Ano yung kape?
Ah. Ha?
Mm.
Oo. Bawal sa'yo kape. Bawal sa'yo ang coke. Tubig lang sa'yo, ha?
Ang dami niya nainom na, na tubig.
Ang dami na inom.
Naubos niya. Mm.
Kaya ang laki ng tummy nyo.
Naubos niya isa.
Kumain yan mga kababayan. Dalawang beses na po siya nag-lunch.
Mm.
Kaya busog.
Dami pa niya nainom na tubig. Isang litro.
Masikip na yung damit niya.
Oo. <laughs> Meron pa naman siya doon damit.
Ha? Meron pa.
Mm.
Marami.
Oo.
Gusto niya mga kababayan, ano, ano tawag yan?
Dress.
Dress.
Oo. Ayaw niya ng pants saka t-shirt. Gusto niya ganyan.
Nancy, Nancy, kakausapin ka ni Doc. Kukumustahin ka ni Doc. Ha?
Ano sasabihin mo kay Doc? Pag kinausap ka niya.
Masaya siya mga kababayan pag nasa galaan.
Galaan.
Oo. Di ba nasa galaan tayo? Pag sa bahay.
<laughs> Anong bahay?
Oo.
Oh, bibig ng bibig, diba?
Gigil ka sa ilong ko.
<laughs> Ay, naksit yung bibig mo? <laughs>
Gustong-gusto niya yung namamasyal. No?
Mm.
No?
Sa?
Diba? Namamasyal, gustong-gusto mo.
Mm-mm.
Mm.
Gusto mo lagi tayo nasa galaan.
Saka?
Sa labas, namasyal.
Tuloon. Lalabas.
Mayroon kang tindahan at saka gate.
Mm-mm.
Ikaw yung sa loob ng gate.
Hmm?
Ikaw.
Hindi. Si Daddy nasa kwarto lang, magpapahinga. No?
Hmm.
Hmm.
No?
Hmm?
Si Daddy nasa kwarto lang.
Hindi mo sa ikaw lang. Pag-aabaan mo siya.
Hmm. Parati siya kasi nasa galaan eh, si Daddy. Di ba?
Oh, ano din naman ako napansin.
Hindi mo napansin. Oo, kasi parati ka <laughs> nasa bahay, ano?
Hmm.
Hmm. Pag tinanong ka ni Doc, ano sasabihin mo mamaya?
Okay lang kung ano tinanong niya.
Hmm, kunwari, kamusta ka na, Nancy? Ano sasagot mo?
Ay, fine.
Oh, wow.
Ay, okay.
Oh, ang galing ah. <laughs>
Ah, tapos Missus niyo ba, sir? Ah, Missus ko, Missus Missus kami dalawa, Missus kami.
Yung?
Siya misis,
Mm.
Sir.
siya misis ko.
Missus na ba, sir?
Eh ikaw, ano kita?
Sir. Sir, Missus mo? Ay, doon ka sa sir, Missus mo.
Siya misis ko.
Sir, Missus mo.
Oo.
Sir, Missus mo, sir, Missus mo. Sir, Missus mo.
Oo. Paborito. Paboritong asawa.
Sir, Missus mo. Sir, Missus mo.
Ikaw?
Ikaw, ano ka?
Share, Missus Share, Missus mo. Share, Missus mo. Share, Missus mo.
Ikaw nga, mi.
Share, Missus mo.
Ano ka?
Share, Missus mo. Share, Missus mo. Share, Missus mo. Share, Missus mo.
Ikaw, ano mo si Sam?
Ano mo si Sam?
Oh, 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 oh.
Si Sam, ano mo raw?
Ay, ano ba kaya si Sam niya?
Mabango na siya,
No, wala.
See?
oh.
Oo.
Ay!
Oh.
<laughs>
<laughs>
I see.
<laughs> Hug mo si...
Saan si Sam? Saan?
Ayan si Sam.
Ha, ay, ay,
Ayan. <laughs>
Ay, wala si Sam.
hug mo si Uncle Sam.
Siya?
Ate, hug mo raw siya.
Oh. Hug mo nga si Uncle Sam. Hug.
Laruan niya. <laughs> Yung cellphone na cellphone.
Cellphone ng cellphone si Uncle Sam.
Oh. Off na! Oh, hindi.
Bakit, bakit na napapansin ko, Sam, no?
Ay, ay, na tayo pang.
Hmm, ano daw?
Yung mga beneficiary natin, malambing sila kay Sam lagi.
Lalakad pa tayo?
Iihi na?
Nalala nyo ba si Ate Ningning? Tawag niya kay Sam. Siya yung nagpauso si Ate Ningning, Uncle Sam.
Mm.
Kaya malambing si Ate Ningning kay Sam.
Oo nga.
Oh, ano bang si ano?
Ante, marami kasi siya, na, marami, ang niluto niya, ano yung pinakbit ng first, ang second, ano niya.
Ano ba sekreto ni Uncle Sam?
Ano nga niluto niya kanina?
Bakit lapitin ng mga
Yung sinabawan ng ano, ay,
Oo,
babae?
tuyo.
sinabawan na isda.
Mga kababayan, i-comment nyo nga dyan, bakit si Sam lapitin?
Tapos si ante nagbantay sa mga prutas. Lemon,
No? Andyan naman si Kuya Yuri.
watermelon.
Parat parating si Uncle
Andyan naman si Kuya Rob.
Siya natin nagpagkaon.
Sam ang ano.
Si Uncle Sam lagi ang hinahanap nila. Bakit kaya?
Letter P, letter Pa, letter P, letter Pa, letter P, letter Pa, letter P, letter
Sam, share ka naman ng blessing. Ha?
Ah!
Pa, letter P, letter Pa.
Hmm? Oo.
Oo nga.
Naalala nyo rin si, ano mga kababayan, si Lira?
<laughs>
Naalala ko yun. No? Mas gusto niya sumama kay Sam.
Hmm?
Uy, si Kuya Sam.
Yung picture nyo, naka-waze siya eh. Naka-side view sa picture nyo.
Oo.
Sino?
Ang umayaw lang kay Sam, si Nemi.
Mm-mm. Yung dalawa.
Ah, kami dalawa.
Dapat nakaharap kayo.
Oo. Si Nemi naman, ang gustong-gusto ni Nemi, si Kuya Mons Channel naman.
Kayo. Kakain tayo pa?
Mm-mm.
Ng
Ano naman
Mamaya,
adobo.
yan?
dalawang, magpa-check up muna tayo.
Lakihan mo ng hiwa yung adobo pa ha.
Ha?
Lakihan mo ng hiwa yung adobo.
O gusto mo malaki hiwa?
Mm-mm. Tapos kompleto, mayroong tambok ha.
Anong tambok?
Ano yun?
It's nice.
Ah, tambok slice.
Tambok baboy.
Oo, tambok baboy. Pareha kay ano, Aling Rochel, tambok. Tanaw, abi, tanaw.
Don't watch this.
Ah.
Huwag mo siyang ganyanin kasi Ate Rochelle yan.
Oo.
Ah.
Love mo ba si Mami Rochelle?
Don't love miss.
Oo.
Don't love me, miss.
Mm.
Love me, miss.
Pero paborito mo yung inasal tsaka adobo.
Love me, miss. Naman na ka man ang city
Favorite.
Gusto niya yung adobo, mga kababayan, basta
kata tayo.
Favorite niya inasal.
may toyo. Nako po. Pero kinokontrol din namin sa ibang ulam. No?
Laki na rin ng pagbabago niya talaga.
Hmm. Basta tuloy-tuloy lang mga kababayan na mapainom natin siya sa tamang oras. Mapainom ng gamot tamang oras, mapatulog.
Mm-mm.
Yan. Tamang pagkain lang. At higit sa lahat mga kababayan, yung totoong pagmamahal.
Mm-mm.
Yun ang number one. Kausapin mo siya, ititreat mo siya na normal.
Tingin naman kasi patas taas na lang.
Huwag mo siyang, huwag mo siyang alagaan, huwag mo ipapakita na iba siya sa atin.
Mm-mm.
Ha? Huwag na huwag natin silang ititreat na hindi natin kaparehas. Treat natin sila as a normal, kagaya lang natin. Siyempre, andyan yung pagpapasensya. Kailangan talaga mahabang pasensya. Diba? Kasi kailangan din i-develop din natin sila eh. Right, Nancy? Give me five.
Ka na mata sa masala pala.
Si, ate, si Uncle Sam. Pogi si Uncle Sam? Pogi si Sam. Pogi.
Ada flex tanan.
Pogi.
Nakalamas ka terapis.
Si Uncle Sam ito.
Oh, na.
Si Daddy Pogi.
Sama.
Si Daddy Pogi ba? Si Daddy. <laughs>
Nancy, sinong pogi?
Dati. Nagsiapa
Sin sinong pogi? Si Sam o si Daddy?
Tikit na anak.
Ha?
Sino raw Pogi?
Sinong pogi? Tingnan mo nga.
Si Daddy o si Sam?
Ayaw niya pag si Sam eh. Why? Pogi naman.
Ang lakas ng apil ni Kuya Sam ay.
Oo.
<laughs> Na? Ay, ihi ka na. Kanina nagyaya siya ihi.
Mamaya na lang.
Mamaya na. Oh.
Mamaya tatawagin na tayo ni Doc.
Ay, na.
Magpapaalam ka sa kanya.
Mamaya, ah, pag umuon.
Mag-excuse ka.
Mm-mm.
Pagupitan na naman natin yung hair mo, ha. Mahaba na.
Hindi na. Ganyan pa rin.
Ngayon pa rin.
Nasanay na siya sa ganyan buhok niya. Bakit?
Sinuyuran namin to kahapon mga kababayan.
Sabi sa sa
Isang ligo pa han, Selsun Blue para. Yun, nawala na yung dandruff niya eh. Isa pa. Abangan mong lalabas.
Matagal siya sa C R.
Yun, yun yung weakness mga kababayan. Weakness niya. Ang tagal niya talaga sa C R.
Lumabas sa kanya, sasabihin.
Mas maganda yung damit niya kahapon. Yung, ay, nung thirteen, maganda yung mahaba. Mahal ang bili ko noon. Asa ano yun? seven hundred bili ko.
Nandun na laban.
Ha? Yung damit mo nakaraan, binili ko, mahal. seven hundred.
Oo, di ba maganda? Yung suot mo, no?
Mm-mm.
Mm, doon.
Maganda. Nandun, di ba?
Mm-mm.
Nasa plastic lang yun.
Hmm. Lalaban mo na, ha? Papa-laundry muna natin, ha?
Mm-mm.
Para ano, suot mo ulit. Sa susunod, susuotin mo. Ngayon, sexy muna siya. <laughs> Sexy yung damit niya. Let's go. Okay.
Ewan kung paano na lang.
Hindi.
A few moments later.
Giniginaw ka na?
Ano yung katatla? Di ba ihi pa ako, di ba ihi pa ako?
Oo.
Ihi man tayo?
Sige, sige. Ihi ka na. Dito ka muna. Sit down ka lang saglit.
Si Trab, pwede ba explain mo sa amin kung ano yung napag-usapan at kung ano nangyari?
Ayan, sabi naman ni Doc kasi Dads, ah, nag-okay-okay na siya, naging kalmado, naging responsive na siya sa mga tanong ni Doc. Kasi nung unang punta namin dun sa loob, salita lang siya ng salita.
Mm-mm.
Ngayon, sasalita na siya pag ano, tinatanong ni Doc. Responsive na siya, sabi ni Doc. Ngayon, ah, yung gamot niya, normally tinitake one tablet per night. Tinaas na ni Doc from twenty-five gagawin ng fifty. Ah, fifty milligrams. Ah, ngayon, two tablets na siya per night. Then, magkakaroon ulit ng check-up within next two weeks.
After two weeks.
After two weeks, then magpapa-C B C ulit tayo.
Bago bumalik dito, C B C ulit.
Bago bumalik dito. Ah, para daw ma-check niya yung, ah, result sa gamot, kung safe pa rin ba yung gamot na tinitake ni Nancy.
Mm-mm.
So, ayun lang, yung inano niya.
Ah, after two weeks, balik tayo.
Hmm. Nakapag-appointment naman na kami.
May appointment.
Yes.
January twenty-nine.
Okay. So, wala nang cancel yan.
Wala na, kaya sinabihan ko rin siya kanina eh.
Oh, dapat sinabi mo na pag magka-cancel sila, may message nila tayo early time.
Mm. Kasi, yes, sinabi ko sa kanya nga kanina.
Oh, kasi napakahirap din sa sitwasyon natin. Okay lang sana kung yung pasyente natin, kagaya natin, madaling pakiusapan, normal. Eh, iba yung pasyente natin.
Yes, oo, nag-ano na sila, nag, nag-sorry naman sila about dun sa nangyari.
Okay.
Then, sabi niya, eto, confirm na ng January twenty-nine. Then, dyan na tayo magpe-pay.
Ah, okay. Oo. Kasi, pin- oo, ang hirap.
Ay, dun, isa rin yun eh, nahihirapan tayo sa pagbabayad sa kanila.
Hmm. Kasi hindi naman tayo ano eh. So, yun mga kababayan, no? Ah, nagas, ah,
Papangkakain tayo pang. Yung ano. Ano ba yun?
mm-mm.
Yung liempo, pang prito.
Mm.
Oo.
Sige, sige, later.
Okay lang po, pasensya na po. <laughs> So, yun mga kababayan, no? Uh, naipag-usap din kami kay Doc na pag may cancel ng appointment, remind nila tayo ng early time. Kasi kagaya nung nakaraang araw na almost nandito na kami, saka namin nalaman na cancel pala. So, hirap sa sitwasyon namin. Pero ngayon, okay naman na. Uh, nag-apology din sila. Siguro talaga emergency lang din.
Mm.
Tsaka yun, narinig nyo rin po about sabi ni Kuya Rab dahil isa lang ang kailangan pumasok talaga. So, samahan nyo kami ulit mga kababayan after two weeks. At uh, masaya ako dahil sabi ni Doc, malaki na rin ang improvement ng pasyente natin. Uh, nagre-response na siya during nakakausapin lang. Unlike nung unang punta natin na salita lang siya ng salita. No? So, Nancy, ano sabi ni Doc sa'yo? Ha? Tanggalin mo yung kamay.
Oh, kaya wag malamig-lamig na.
O, ano sabi ni Doc sa'yo? Ano sabi ni Doc?
Ang sabi ko, yung gate na ante, palagyan mo ng lock, yung gate.
Mm.
Yung gate.
Mm-mm. Ikaw magpabutang ng butangan na ng lock.
Oo. Mm.
Ang sa loob.
Mm, meron yun, lalagyan lang natin ng lock. No?
Okay.
Mm, doon sa baba sa hap.
Mm.
Doon butanganan.
Oo. Doon natin lalagay.
Mm-mm. Doon may lagay yung lock.
Sige.
Okay, let's go.
Mm-mm.
Go home na.
Mm-mm.
Para makain, maka-take ka na ng vitamins mo.
Oo.
Very good. Let's go.
Okay, teka, let's go na.
Okay. O, ikaw na.
Yeah. Eh, hindi na. Doon na lang sa bahay. Ha?
Sa?
Ihi ka pa? Hindi na.
Oo, doon na lang sa bahay.
Doon na lang. Okay, sige, sige.
Oo. Malapit lang ba?
Oo, malapit lang.
Nasa ano si Ochi?
Saglit lang tayo. Down. Hindi, <laughs> up yan eh. Down lang. Dito lang down here. Ba?
Oh.
Okay.